Dako tayo dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange, ang pinakamalaking central terminal dito po sa National Capital Region. Kumusta dyan, Bombo Bea?
Bombo Genesis, Bombo Jai, as of 12 noon, pumalo na sa higit 83,641 na mga pasahero ang naitalang foot traffic dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, kung saan inaasahan na abot o posible pang lumampas sa 200,000 na mga pasahero ang mapagseserbisyohan ngayon ng terminal. Sa naging eksklusibong panayam nga ng Bombo Radyo Philippines kay Parañaque Integrated Terminal Exchange Senior Corporate Affairs Officer at spokesperson Colleen Calbasa, nag-iwan ng ilang mga paalala ang pamunuan bilang ngayon nga ang huling araw upang makahabol pa ang publiko na makauwi sa kani-kanilang probinsya para sa paggunita ng undas at para na rin sa holiday break. Anya, talamak at nagkalat sa ngayon ang mga kolorum na nakaantabay sa mga pasaherong maiinip sa kanilang paghihintay sa loob ng terminal. Kaya naman paalala ng tagapagsalita, huwag tangkilikin ang mga ganitong uri ng transportasyon na siyang nananamantala ng ganitong sitwasyon dahil lubhang delikado ito kung sakali. Magbaon din anya ng mahabang pasensya ang mga pasahero, lalo na kung ang mga ito ay walk-in dahil nga hindi na rin maiiwasan ang mahabang pila na sa ngayon ay nagpa-pile up na dahil nga bunsod ng mga humahabol na pasahero. Hindi rin kasi otorisado at nakarehistro sa Land Transportation Office at maging sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga sasakyang ito. Kaya naman mahihirapan ang mga pasahero na matrace ang mga kolorum na ito kung sakali man na may mga mangyaring insidente. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Colleen Calbasa, ang tagapagsalita ng Parañaque Integrated Terminal Exchange.
Sige, matinding paalala po para sa ating mga pasahero na be wary po sa mga nanghikayat po sa atin sa labas po ng terminal na sumakay po sa kanila, meaning po yung mga kolorum po natin. Siyempre po, hindi po maiiwasan dahil may mga mapagsamantala po talaga, lalo na alam po nila na marami pong sumasakay dito sa ating terminal. At siyempre, dahil alam po nila na kung mag-walk-in po tayo, ay marami pong tao, ano. Pero let's be patient na lang po, no? Pasok po tayo sa terminal, punta po tayo sa mga designated ticket booths natin. Doon po tayo bumili ng mga tickets natin, no? Kasi po, pag bumili tayo sa mga kolorum or sumakay po tayo sa mga kolorum, ano, if ever po magkaroon ng untoward incident, lalo na po kung hindi naman po registered yan under LTFRB and LTO, no? Yun po, yung hindi po kayo matutulungan ng LTFRB or LTO sa pag-track po ng mga kolorum na yun, ano, if ever lang po, no? Wag naman po sana. Pero sana po ay pakinggan po natin ang mga paalala na ito na para po diretso na lang po tayo sa loob ng terminal.
Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jai, magandang balita naman na dahil maliban sa mas pinaigting na seguridad sa terminal at pagbibigay prioridad sa mga pasahero, hindi na kailangang mag-alala pa ng mga pasahero na may dalang alaga, no? Dahil inihayag ni Calbasa na pet-friendly ang terminal at bukas ang pamunuan ng kanilang terminal sa mga magdadala ng kani-kanilang mga pets rito na pawang small to medium sizes lamang ang tinatanggap. Kung magdadala naman din daw anya ng mga alagang hayop, siguruhin lamang na may mga cage ito at diapers para hindi makaabala sa ibang pasahero at para na rin sa kaligtasan ng iba pang mga mananakay. Mas mainam na din anya na huwag na magdala ng maraming gamit para sa mas mainam na baggage checking terminal. Dahil nga sa mas mahigpit na seguridad na ipinapatupad sa loob at maging sa labas ng terminal, lahat ng mga baggage at boxes na dala ng bawat pasahero ay isa-isang sumasailalim sa checking upang matiyak na nasusunod ang lahat ng safety protocol sa loob ng terminal. Kaugnay, pakinggan natin muli ang tinig ni Colleen Calbasa.
Pet-friendly po ang terminal, ano? So, kung gusto po nila magdala ng kanilang pets, small to medium pets po ang usually na ina-allow po ng mga bus companies natin. Ano tayong LTFRB memorandum dyan, so just in case po na kailangan ninyo, you can reference that, no, para po sa mga bus companies natin. And syempre po, dapat po may cage yun and diaper po dahil po para sa safety naman din po ng other passengers. So hindi po yun pwede isakay sa compartment, ano, katabi niyo po yun, o di kaya naman babayaran niyo yung seat na itatabi for your pet. And other than that, travel light na lang po tayo, ano, as para lang din po upon entry, hindi na po tayo ma-hassle dahil syempre po, kunyari marami po tayong dalang boxes or marami po tayong dalang gamit, i-check po yan thoroughly ng ating security.
Samantala, Bombo Genesis, sa ngayon patuloy pa rin ang pagdagsa ng publiko sa terminal habang unti-unti na rin humahaba ang pila para sa mga walk-in passengers. Pagtitiyak naman ni Calbasa, sapat ang bilang ng mga bus at drivers sa kanilang pamunuan para masiguro na maihahatid ng ligtas ang lahat ng mga pasaherong tatangkilik sa kanilang serbisyo ngayong araw. Bombo Genesis.
Okay. Open pa rin ang walk-in passengers, Bombo Bea, no? Ibig sabihin wala pang close na mga ruta sa ngayon.
Yes, Bombo Genesis, actually yung tinanong din natin kanina kung may mga fully booked trips na nga dito sa terminal at sinabi naman ni Calbasa na 43% pa lamang yung mga may fully booked, karaniwan na patungo itong Bicol region, habang yung iba naman na papunta sa iba pang bahagi ng ating bansa o iba pang mga probinsya ay nananatiling bukas. Bagamat tiniyak din naman ni Calbasa na may sapat na drivers at mga pampasaherong bus ang ating terminal para naman mapagserbisyuhan yung mga tutungo pa sa PITX ngayong araw, Bombo Genesis.
Yung paglilinaw lamang dun sa sinasabi ng PITX na pwede yung mga small to medium animals, ano to, pusa sa mga aso lang ba yung tinutukoy or pwede yung mga maliliit na kambing o ano to? Kasi medium pa rin maituturing yung mga maliliit na kambing, ah.
Nilinaw din naman to ni ano no, ni Calbasa, no. Karaniwan na dinadala kasi ng mga pasahero sa mga terminal, sa loob ng terminal ay itong mga alaga nilang aso at pusa. So sa ngayon, kukumpirmahin natin kung pwede itong mga alagang kambing dahil nga pasok pa rin naman siya sa medium size, Bombo Genesis. So basta ang sinabi ng pamunuan ng PITX, small to medium na mga sizes ng ating mga alaga ay maaari at bukas at tatanggapin dito sa terminal. Bibilhin na nga lang yung katabing upuan or posibleng sa, hindi kasi siya maaaring ilagay doon sa ilalim ng mga kagamitan, ano. So dapat na-oversee o nababantayang mabuti ng mga pasahero yung kani-kanilang mga dadalhing alaga kung sakali, Bombo Genesis.
Oh, mahalaga malinawan ito, no? Baka mamaya makipag-away yung mga pasahero, sabihin na pinapayagan ng PITX yung mga ano, medium animals. Ano. Anyway, Bombo Jai, with your questions?
Bombo Bea, syempre, alam naman natin since the morning ay naka-standby ng ating team dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Kumusta naman? Wala naman bang aberya as of this moment? And sabi mo nga, eh, humahaba na yung pila nitong 12 in the afternoon. So, kumusta yung kalagayan dyan, lalo ng ating mga senior citizens? Kasi syempre, sumisikip din yung mga pila dyan, Bombo Bea.
Actually, Bombo Joy, prioridad ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange yung ating mga senior citizens and also yung mga pregnant women at yung mga may kasamang mga bata dahil sila nga yung kasama doon sa mga prioridad, ano. So, may mga ibinibigay naman ng mga upuan para sa ating mga senior citizens at pinapauna naman sila sa pila, bagamat mahaba yung pila, kung may makita sila mga senior citizens, pregnant women, and yung mga nanay na may kasamang maliliit na bata, ay agad nila itong pinauuna dahil nga bilang bahagi ng pagbibigay importansya sa well-being ng ating mga priority, no. So sa ngayon, kaninang umaga, tuloy-tuloy naman yung pagdagsa nila, no, dito sa ating terminal. Bagamat humahaba na yung pila, ay tinitiyak naman ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na lahat ay pantay-pantay na maseserbisyuhan at lahat ng prioridad ay mabibigyan ng prioridad. Bombo Jai.
Okay. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Bea.
Mga updates mula dito sa Parañaque City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.